Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat tanawin. Well, di ko na matanda ng iba pang mga lyrics. <laughs> But anyway, isang pinagpalang araw sa lahat at sa gabay ng ating Panginoon. Andito po tayo sa espesyal na linggo kung saan magre-reflect po tayo. May kinalaman sa paggunita sa panahong isinilang ang ating dakilang tagapagligtas, 2,000 taon na ang nakalilipas. Naisip ko lamang na magkaroon tayo ng pagbubulay-bulay na tulad nito, yamang atin pong hihimay-himayin ang bawat paksa may kinalaman dito. Kaya kung mapapansin ninyo mga kapatid, <clears throat> kung hindi nyo po napapansin, hindi po ako nagfo-focus sa kung si Kristo Jesus ba ay isinilang sa December 25th. I'm not even talking about that at all. Yamang meron tayong mga kaibigan na hindi talaga convinced, so to speak, that Jesus was born on December 25th. Right? But you know what? Gusto ko pong magbigay tayo ng pagbubulay-bulay. Maganda po kasi na atin pong pagbulay-bulayan ang paksang ito dahil first and foremost, malapit na po yung Pasko, sa linggo na ngayon. Siyempre, magkakaroon din ako ng special live stream podcast tulad nito. Pero mag-focus muna ako sa first topic, which is malamig ang simoy ng hangin. Well, ganun naman talaga eh. Malamig ang simoy ng hangin, eh, lalo na December. Diba? We cannot deny that. At syempre, Dahil malamig ang simoy ng hangin, uso rin yung, so to speak, caroling, puto bumbong, ano pa, bibingka, you name it. But then again, since we are talking about our reflection concerning to this matter, kamusta na kaya tayo mga kapatid? How about our faith in God? Especially sa mga kabataan po na nakikinig sa atin ngayon. Maganda kasing pag-isipan nating mabuti yung mga sandali kung paanong ang ating Panginoon ay nag-provide, nag-protect, nagpaalala. Eh, kasi nga naman, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, kailangan itanong natin ang ating sarili, ilang beses ba tayo nagpasalamat sa Kanya? No? Ilang beses ba tayong nagkaroon ng opportunity to give thanks to Him? Ilang beses ba tayong nagkaroon ng mga pagkakataon na magpasalamat sa Diyos na siyang nagbigay buhay sa atin? Sa mga kabataan po na nakikinig po sa ating mga kapatid, mga kaibigan, mga kabataan, kailan nyo ba inisip na magpasalamat sa Panginoon? You know what, mga kapatid? I assure you na mayroon tayong mga kapatid na nagsisimbang gabi, which is a good thing actually. But at the same time, we need to ask ourselves, why are we doing this? Kasi, ito malamig lang ang simoy ng hangin, pero madalas nakikisabay tayo sa pagiging anxious or whatever. Naintindihan naman, lalo na kung nakaranas ka ng mga matitinding pagsubok sa buhay. Like, may loved ones na nawala, mayroong unexpected event na nangyari sa buhay mo, o kaya nagkaroon ng alitan.
Kaya nga, alam niyo mga kapatid, yan po yung nakakalungkot minsan. Kasi ito rin po minsan yung pagkakataon na you must be honest to the Lord na bakit pinahintulot ng Panginoon na mangyari yon, 'di ba? Na, sorry, medyo naging emotional ako. <laughs> But you know what, mga kapatid, mga kaibigan, bagamat masasabi natin na masakit, bagamat may mga masasabing mga sufferings na tila baga hindi mo maintindihan kung bakit kanila yung pinahintulot ng Lord na mangyari ang ganoong bagay. At the end, you will realize that first and foremost, God is the God of justice and God is the God of love. Point one yan. Point two, if we put our trust in the Lord our God, kahit masasabi natin na mahirap, kahit minsan ay hindi natin naunawaan kaagad-agad, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na magkaroon ng reflection dyan. Di ba nga, all things work together for good for those who love God. Yan ang sabi ng isa sa mga passage from the Bible, right? Sa Romans 8:28. Kaya yes, it's true, malamig ang simoy ng hangin, totoo. Pero huwag nawang manlamig ang pagmamahal sa Panginoon. It's not about celebrating on, it's not only about celebrating Christmas. It is also about how will you reflect the goodness of God in the lives of every one of us. Nakagawa ba tayo ng mga bagay na nakasakit sa ating kapwa ng lubusan? Think about it. Aminin kasi po natin o hindi, there are times talaga, aminin mo kapatid, aminin natin, aminin ko rin, mahirap magpatawad. Yes, it's true. Lalo na pagka yung tipong may ano, what should I say for? Yung para bagang Ano kasi sanang sasabihin ko? Yung tila baga inaakala mo na wala ka ng kamalian, tuloy ang buhay. Yes, it's true, tuloy ang buhay. Excuse me. But listen, the Lord Himself declared, the Lord Himself said, love your enemies and pray for those who persecute you. Yes, it's hard. Aminin natin, kapatid. Totoo yan. Kaso nga lang, kung yung hatred mo nandyan pa rin, daig mo pa yung na-frozen, dahil nga malamig nga ang simoy ng hangin. Kapatid, huwag po tayong ganun. Atin po sanang ipaalala sa ating sarili. Jesus came to this world 2,000 years ago to seek and to save us. Hindi ba't sabi niya na naparito siya para hanapin at iligtas sa mga naligaw? Ipinaalala din niya sa atin ito. Love your enemies, pray for those who persecute you. Yes, it's hard. Mahirap magpatawad, totoo. Pero di ba ipinapaalala sa atin na dapat matuto po tayong magpatawad? Yan po sana ang ating pakatandaan, mga kapatid. Minsan kasi, ang hirap sa atin yung pride. Yung pride kasi. Without even realizing that, yan po ang dahilan kung bakit bumulusok si Satanas pabagsak. Don't we ever realize it? Habang nararamdaman mo yung simoy ng hangin, lalo sa oras na to, kahit sa paggising mo, nawa ipaalala mo sa iyong sarili kung paano ka pinatawad ng Diyos. Hindi ba dapat din matuto rin tayong magpatawad? Matuto tayong mag-set ng differences. Be a peacemaker. Maging tagapagtaguyod po tayo ng kapayapaan, hindi po ng kaguluhan.
Pasensya na po, <laughs> nagiging emotional ako at this point, but we need to remind ourselves about this important, important part of Christian living. Kasi it's not only about Christmas, it's already about our life being followers of Christ. And I'm praying with all of my heart sa ating lahat na una, mag-reflect nawa ang pagkakristyano po ng bawat isa sa atin. Pangalawa, magliwanag nawa, excuse me, magliwanag po nawa sa ating buhay ang pagmamahal ng Panginoon na kanyang inialay sa atin 2,000 taon nang lumipas. It's not about me after all. It's not even about you. It's not even about us at the end of the day. <clears throat> It's all about It's all about our Lord Jesus Christ, who gave His life as the ransom for many. So, kapatid, as I close this, I'm praying with all of my heart na habang ating ginugunita ang araw kung kailan isinilang sa mundong ito ang ating dakilang Panginoon at tagapagligtas. Naniniwala ka man na si Kristo ay isinilang noong December 25 o hindi, alalahanin po nawa natin ang kanyang mga aral. Alalahanin po natin ang kanyang mga halimbawa.
So that's all for our podcast for today. And all I could say here is thank you for listening to this. Maraming salamat sa Panginoon kung nakinig ka man ngayon o makikinig ka mamaya. Nawa we have learned a lot about this topic. It's as important as it is, mga kapatid. Kaya nga, habang nafe-feel mo yung malamig na simoy ng hangin ngayon, alalahanin mo ang Panginoon na kahit masasabing cold ka sa paglilingkod, ipinapaalala rin ng Panginoon na kailangan mong pasikatin ang liwanag ng kanyang pagmamahal. So that's all for now. And thank you for listening to this podcast. So tomorrow, wait a minute. Tingnan <laughs> ko muna yung next na topic natin for tomorrow by God's grace. Actually, dapat 7:30. Pero inagahan ko na rin para ano. So, ayan. Bukas, ang magiging topic natin is all about, yes, you guess it, between. Teka, bakit between? Right? Bakit between naman daw? Well, alalahanin po natin yung paglalakbay ng mga pantas para hanapin ang batang Jesus. Although ito ay para sa January kasi yung tinatawag na Epiphany, pero talakay na natin bukas. So by God's grace, we'll go on to dig deeper about this. Take note, it doesn't matter if you believe that Jesus was born on December 25th or not. What we are talking about here is the message that Christ came to this world. He became man on our behalf. He died on our place as the sacrifice for the forgiveness of our sins. And he rose from the dead so that he will give us hope of eternal life. So, maraming salamat po. This is your fellow brother in the <clears throat> Lord. And see you on the next live stream. Jesus is Lord. Have a great day.